Ayan guys, nakaksidente pa pinsan ko.
Madulas ng buhangin dito.
Hello?
Hindi dapat talaga magmabilis sa ganitong buhangin.
Ha?
Ilang beses na din ako.
Mabilis ka eh.
Pinapasit.
Ayun.
Eh,
Pinas.
madulas sa ganitong ganito. Ah, madudulas din ako minsan sa mga ganito.
Kaya ka lang kuya?
Kaya tayo, diretso na uwi. Huwag na tayo dumakalano.
Diretso na tayo.
Aksidente ka na eh. So, diretso.
Oh. Saan tayo dadaan bro? Dito na lang sana.
Doon na, sa yung shortcut.
Shortcut, Pampanga na lang ako.
Pampanga na.
Dito. Pabalik tayo dito.
Kasi hindi na kami dadaan.
Oo.
Aksidente na.
Ayan, sinyalis yan.
Sinyalis na yan. Kaya tayo mga Arthur na tayo.
Oh, dito tayo sa MacArthur. Oo, tara.
Okay.
Yang kilay.
Pa.
Mabagal ang takbo ko eh. Tumilis na dyan yan oh.
Ayan, madulas kasi yan. Ang daming ano, buhangin. Yung ano dyan, may slide. May slide dyan dito.
Bagal lang na. Bagal lang, di ba?
Tayo.
Mabagal lang eh.
Ako muna mag-drive, bakit na? Tapos ka muna doon hanggang sa MacArthur.
Hindi na.
Ah, oo.
Buti, hindi nabasag ang flare. <laughs> Gas-gas ka. Madali na lang palitan ng ano.
Ano pare?
Saan yung ano mo, oh? Kamay.
Wala ka bang mensahe sa mabibilis mga gano'n? Oo, kaya. Mga buhangin, mga buhangin.
Yan, ah.
Kailangan mag-ingat. Ano ang mensahe mo pare?
Ayan, pagka nakita kayong mabuhangin na ano, daan, kailangan dahan-dahan. Baka may ano eh.
Gumilid ba siya?
Sabihin eh.
Gumilid ka? Gumilid ka doon?
Hindi, dyan, nakita ko eh. Makikita sa camera ko, pare. Naka-on to eh.
Dumadulas talaga yan. Ano ko nga eh, dati. Kaya nga dahan-dahan ako. Dati na dati si Ian eh. Gusto ko nga malunod.